Abay grabe nga itong si Dennis Schroder, ang lakas nga maglaro at ang lupit ng ginawa kala Giannis at sa buong Bucks team. Pero bago yan ay atin muna ngang pag-usapan ito nga ang ginawa ni Jamal Murray na talaga nga namang hindi magandang look para nga sa team ng Denver. Well, so far ang Nuggets ay merong twelve and ten record and definitely hindi ito ang kanilang ina-expect na pang number seven nga sila dito sa Western Conference. At dinagdagan pa ng hindi magandang pangyayari dito sa laban nga nila against sa Cleveland Cavaliers nang dahil natatalo na nga kasi sila dito mga idol. At sa drive nga dito ng team ng Denver, itong si Jamal Murray ay wide open pero hindi nga siya napasahan. Pero napatawag naman ng foul ang referee. And then mga idol, itong si Aaron Gordon ay tumawag nga ng huddle para mag-usap-usap sila. Siguro para i-motivate ang kanyang team na bumalik pa nga sa laban at huwag sumuko with seven minutes left. Pero itong si Jamal Murray mga idol, makikita nyo nga dito, abay he completely ignores Aaron Gordon. Parang dinisrespect nga at hindi pinansin ang kanyang pagre-request na mag-huddle sila. At dumiretso nga pabalik na on the other side of the court. Kaya naman hinayaan na lang tuloy ni Aaron Gordon. And definitely this is not a good look nga raw para sa team ng Denver Nuggets at parang falling apart na nga daw ang kanilang team since nung nanalo sila ng N B A Championship. Ayon nga sa mga komento ng fans, abay parang merong chemistry issue na nga daw dito sa loob ng team ng Denver Nuggets. Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang opinion nyo at masasabi nyo dito? At yan ay komento nyo lamang sa ating comment section. At ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si Dennis Schroder at ang kanyang grabeng ginawa sa team ng Milwaukee Bucks. Well, bago ang laban ay favorite na manalo ang team ng Milwaukee. Sabayan pa na talagang mainit nga ang Bucks at nakumpleto na rin ang kanilang lineup. Balik na nga itong si Khris Middleton. So nandyan si Lillard, Giannis, pati na rin si Middleton against nga sa Brooklyn. Pero nga mga idol, hindi nga ito ginawang madali ni Dennis Schroder para nga sa team ng Milwaukee kala Giannis. Nang dahil talagang nakipagtapatan at nakipagsabayan nga siya sa Big Three na ito nga ang team ng Bucks. At itong si Dennis Schroder tinapos ang laban na may thirty-four points, eleven assists at ang matindi pa dito ay ginawa niya lamang yan in just thirty-three minutes at ang kanyang shooting sa field ay thirteen out of nineteen. Almost seventy percent nga yan. And actually in the fourth quarter ay muntikan pa ngang makanakaw ng panalo itong sina Schroder at ng team ng Brooklyn Nets dahil with just three minutes left ay pinalamangan ng apat ni Schroder ang kanyang team. Pero binax and one nga na itong ang team ng Milwaukee. Ito nga si Dennis Schroder ginanda ng depensa para nga mapigilan siya mga idol at manalo ang team ng Milwaukee Bucks. Pero maraming ang humanga dito sa ginawang performance ni Dennis Schroder, lalo na ang mga fans na itong team ng Brooklyn Nets. Ang lupit nga daw ng ginawa ni Dennis Schroder na performance para nga sa kanilang team at naging very entertaining na game nga daw ito. Kahit talo nga daw sila ay they feel good nang dahil sa nakita nilang malupit, magaling na performance nito nga kanilang gwardya na si Dennis Schroder.